Sa mga nagtatanong kung nasa na ang twenty pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang twenty pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka.
Nabubulok at hindi naligtas kainin ang halos apat na raang sako ng bigas mula sa Sugbo Merkado Barato Program ng lalawigan ng Cebu. Nag-inspeksyon po ang Mandaue City Agriculture Office at City Health Office sa isang bodega kung saan nadatnan nila ang mga nabubulok na sako-sako ng bigas. twenty twenty-three pa raw itong nakaimbak doon. Ibebenta dapat ang bigas ng twenty pesos kada kilo sa mga mahihirap na pamilya sa ilalim ng S M B program ng provincial government. Pero pansamantalang tinigil ang bentahan nito bago mag-eleksyon nitong Mayo. Ipinag-utos na ni Mandaue City Mayor John Key Ouano na huwag nang ibenta o ipamigay ang nabubulok na bigas. Posibleng i-dispose daw ito o ibalik sa pamahalaang panlalawigan.